Isinusulong ng D O S T ang pagpapaganda sa kalidad ng mga produktong mula sa kawayan na maaaring ibida sa pandaigdigang merkado. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kawayan na tinatawag ding wondergrass. Dahil alam nyo ba, mula dahon hanggang ugat nito napapakinabangan. Ginagamit ang ugat nito sa handicraft o uling. Ang gitnang bahagi naman nito ay ginagawang chopsticks o toothpick. Ang sanga, ginagawang tela, habang ang dahon ay maaaring gawing tsaa o iba pang inumin tulad ng bamboo beer. Wala ring tapon kahit ang makapal na bahagi ng kawayan. Ito ngayon ang itinutulak ng Forest Products Research and Development Institute o F P R D I ng D O S T. Ang makagawa ng mga dekalidad na mga produkto tulad na lang ng mga laminated bamboo.
Ito yung mga kawayan na pinagdikit-dikit upang makabuo ng parang plywood. From the natural uh, um, form of bamboo, which is round and hollow, ito po ay ginagawa natin parang tabla or parang plywood. So kaya tinatawag po natin itong engineered bamboo. Ito po ay nagagamit sa pagbuo ng isang standard. Dito po nalalaman kung anong requirement ng isang laminated bamboo para sa furniture. Halimbawa po ay yung strength properties katulad ng bending strength
Mayaman sa starch ang kawayan kaya kung hindi maipoproseso ng tama, posibleng kainin ito ng bukbok o iba pang microorganisms na makakasira sa kalidad ng kawayan. Kaya sa pamamagitan ng nailatag na standard, makakasigurong dekalidad ang produkto. Si Doctor Rico Cabangon ang kauna-unahang Pilipinong nakatanggap ng International Organization for Standardization o I S O Excellence Award. Ito'y dahil sa kanyang ambag sa pangunguna sa paggamit ng kawayan bilang materyales sa paggawa ng mga muebles. Paliwanag ni Cabangon, malaki ang magiging tulong nito sa pagkakaroon ng mataas na kalidad ng laminated o engineered bamboo.
para makatugon sa tamang pagproseso ng ating kawayan. Paggamit ng matured bamboo na kawayan at may kal- kalidad na maaari nating pagmalaki sa international market, particularly sa indoor furniture products. So yung quality po ang hinahanap natin dito upang tayo makakompete uh, sa global market.
Kasama sa layunin ng D O S T ang technology transfer o pagbibigay kaalaman sa mga interesado para sa commercialization nitong innovation sa kawayan.
Parang damo yan. So it can grow anywhere. Sa isang tanim mo, mara- marami nang tutubo ay yung mga shoots, no? So ang bamboo ay talagang uh, very sustainable. It's a renewable source. Within three to four years, you can already have harvest, unlike uh, trees that you have, you have to wait uh, in ten to fifteen years.
Ilan lang ito sa benepisyong hatid ng kawayan na magandang alternatibong source ng kahoy. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.